Magandang araw mga kabebe loves! Welcome back to my YouTube channel and welcome to my kitchen! Ngayong araw na to, gagawa tayo ng kimchi pancake. Ito siya guys. Mm. Piniprepare ko na ang kimchi pancake. Meron kasi kami mga kabebe loves na kimchi powder. Binigay lang ito sa baba ng aming kapitbahay. So itry natin. One egg ang ingredients, tsaka fifty uh, fifty milliliters of water, at saka itong kimchi powder. So cabbage, one fourth cabbage. Pero ito guys ay yung wawachoy, yung long cabbage to. Ayun guys, ta simulan natin, imimix na natin. Nandito na guys ang ano sa lagayan. Sa bowl na to ang kimchi powder. Ilagay na natin ang egg. Ilagay natin ang egg. Panghalo. I-mix natin guys. Water. Dapat pala water muna ang ilagay ko. Mix lang natin siyang mabuti. fifty milliliters. Magawa tayo ng pancake. Kimchi pancake. Ngayon naman, ilagay na natin ang cabbage. Parang naparami ang cabbage niya. Marami nga. Siguro guys, mas maganda kung lalagyan ko rin siya ng onion. Tama ba itong ginagawa natin? Baka ma- ma-failed tayo, eh, ma-disappoint naman ang aking alaga. So anyway, kung ma-disappoint man sila, isa lang din naman ang sinasabi ko pag hindi nila na gugustuhan ang aking luto. Kung hindi masarap, huwag kumain. Hmm. Yun lang sabi ko sa mga employer ko. Kung hindi kayo masasarapan, huwag kumain. Kadali ng solusyon. Hmm, kainan naman sila. Maubos din nila. Wala naman silang choice kundi kainin. Kaya lang parang malabnaw. Magdidikit naman siguro yan kasi dahil sa egg. At saka dito sa flour natin. Lalagyan ko lang guys siguro ng isang onion. Gaya tayong isang maliit na onion. Para pang padagdag uh, lasa lang guys. Pangdagdag aroma.
Ayan lang. So, i-mix natin siya uli. Ito na guys, ang ating product, ang ating mix na lulutuin kimchi pancake. So, mamaya guys, uh, pag magluluto na tayo, ipapakita ko sa inyo saglit, ipapakita ko sa inyo saglit kung paano siya lutuin. Ngayon naman guys, kukuha tayo ng merienda ni Lolo. Kukuha tayo ng, ayun, tatlo.
Alam nyo guys, napakasarap ng red pomelo na to. Ang tamis niya at juicy. Actually, kahapon ito rin yung aming merienda nung binalatan ko siya. Ito rin ang merienda namin. Ay, malaki yung pomelo. Kaya hanggang ngayon, merienda pa rin namin.
Ito guys, yung uh, binalatan ko kahapon na suha. Kung napanood nyo yung aking shorts, in-upload ko siya sa shorts, yung pagbabalat ko ng suha, ng pomelo. Ito ang merienda ng aking alaga. Pero marami siya. Akin na itong kalahati. Ito lang, bibigyan natin kay Lolo. Ako? Siklok yaw. Huti ma. Husay ka? Maya, usik chola. Maya, usik chola. Lilyong kawa, uyat kawa. Yan, gusto akong bigyan ni Lolo. Sabi ko kumain ako ng isa, kanya dalawa. Ayan, ganyan siya lagi. Hindi naman siya madamot, guys. Ngayon naman, mga kabebe loves, pupunta muna tayo sa itaas. Parang gusto kong walisan itong aming, ano, nakakaiyamot. Ang dami na naman dahil katatapos lang ng bagyo na naman. Ayan ang walisin. Hmm. Kung nakikita nyo, nagsiksikan sa sulok ang mga damo. Ay, ang mga dahon. Ayan guys, ang aking mga walisin after ng typhoon. Mga alaga ko. Oh. Hala, say kung ano nangyari sa iyo. Galisin ka na naman. Kaya naman ang mga aso to. Oh. Hindi na siya talaga nawawala ng galis. Siguro may nakakain siyang hindi bagay sa kanya, sa allergy niya. Kawawa ka naman, Saikong. Start na tayo guys.